Hello mga kajad, ngayong araw nga pala, birthday pala po ni Mami at ngayong araw nga pala, samahan niyo po ako at nandito po kami sa King Bee at kung saan dito po yan sa may Santa Rosa upang mag-celebrate kami ng birthday celebration ni Mami. At pagpasok ko pala ng restaurant, marami na mga tao dito kumakain at syempre Sabado ngayon at dito kami mag-celebrate ni Mami ngayong araw na ito. At nag-order na kami po yung dati namin kinainan last week or last few weeks ago. At ito na pala, maraming tao dito mga kajad, kaya toto hintayin muna po kami at babatiin ko po si Mami.
Happy birthday, Mami! Happy birthday! I love you!
Pagkatapos ko po siya batiin, at ito na pala yung mga order namin. Meron silang fried rice, chow fan, meron din silang mga in-order namin katulad ng pancit canton at marami pang iba mga kajad. Siyempre, ito pala yung sweet and sour pork, pancit canton, patatim, fried rice, lumpia at marami pang iba. Siyempre, solid din yan mga kajad. Meron pa silang salad with tempura, baka naman. Kaya mag-food trip na naman si Kuya Jad. At tapos ko pala ngayon mag-video. Ito pala, kaya muna tayo ngayong araw na ito. At simulan natin yung celebration ni Mami together with my family. Siyempre, di natin matitikim natin yung sweet and sour pork nila. At, at, at habang inas muna yung mga kinakain ko mga kajad. Siyempre, kain muna tayo dito. Napakasarap ng yang chow nila. Parang authentic na authentic ang lasa ng Chinese. At syempre, ito pala yung lumpia nila. Parang lumpiang Shanghai talaga na original dito sa bahay mga kajad. Siyempre, ito na nga pala yung tinitikman ko na pala nito mga kajad. Yung sweet and sour nila. Napakamalasa at magandang lasa na ito mga kajad. At ito na pala yung pinaka-best food trip na naman ng buong pamilya. Habang si Mami kumakain, syempre, kailangan natin celebrate natin family day. At pagkatapos ko pala kumain, syempre, mabubusog na naman si Kuya Jan. Sa dami kong kinain na kanin, syempre, di ko mapigilan. Solid to solid dito sa King Bee kahit ilang beses kami napunta dito ni Mami and Daddy. At todo, take out na tayo sa mga pagkain mga kajan. At ito na pala yung ite-take out namin para kakainin namin ngayong araw sa bahay bukas. Syempre, leftover yan para tayo makakain. At sa wakas, nakauwi na kami sa bahay. Medyo maikling biyahe lang ito mga kajan. Hanggang dito lang mga kajan. Paalam muna. Bye-bye! Happy birthday, Mami. I love you.